So, meron po munang sasabihin ng ating mahal na kapatid. Ito na po yung last na kanyang mensahe sa mga Pilipino.
Mga kapwa ko Pilipino, mga kapwa ko Pilipino, huwag tayong patinag sa gobyernong ito. Huwag tayong matakot sapagkat ang ating right ay nasa konstitusyon, nasa Bill of Rights. Yan ang pag-asa natin. So kapag matitinag tayo, wala na tayong magagawa. Magkaisa tayo, walang magagawa si Bangag, walang magagawa si Abante, aatras yan. Kaya, panawagan ko lang, Pilipino, Pilipinong mahal, magkaisa tayo, labanan natin ang korupsyon. Labanan natin si Satanas, labanan natin si Diablo. Sinong putang inang Satanas? Nandun, nakaupo. Nandun. Sino si Diablo? Nandun din sa Malacanang. Walang hiya kayo, putang ina nyo. Maraming salamat.
Meron pong konting mensahe ang ating kaibigan at kapatid.
Magandang gabi sa inyong lahat sapagkat pagabi na. Ang nangyayari sa atin is history. History repeats itself. Why history repeats itself? Tignan natin, imuni-muni natin ang Biblia. Yung si Barabas na magnanakaw. Sinong nagpalaya sa kanya? Kapwa niya din si Poncio Pilato na magnanakaw. Ganyan din si Marcos yung sinasabi nila. Dinidiin si Discaya, dinidiin ang mga kongresta, congressmen, dinidiin mga senado. Hindi, ang mastermind, si Poncio Pilato, si Marcos. Kaya huwag kayong magsasawa. Mumurahin nyo, baguhin nyo, putang ina mo Marcos. Hanggang sa kubita, hanggang sa pagtulog nyo, sasabihin nyo, okay na Marcos. Okay na Marcos, putang ina mo. Salamat.
Napanaginipan ko siya hanggang nagising ako, puro mura ang inabot ko niya.
So, nandito naman po ang ating magulang dito sa ating bansa, boses ng mga kababaihan, handa pong magsalita at maglabas ng hinaing at sama ng loob sa mga namumuno sa atin. Ito po siya.
Magandang hapon sa inyong lahat.
Yes.
69 years old na po ako. Pero isa akong nakibarikada nung EDSA 1 People's Power.
Yes. Kasama ko ron.
Hanggang EDSA 2. Akala ko noon na napatalsik ang matandang Marcos ay bubuti ng kalagayan ng mamamayan. Yun pala ay namayagpag ang mga oligarko. Tapos nung EDSA 2 na naman na pinatalsik si Erap, nandyan ako sa harap.
Kasama pa rin ako doon.
Batang-bata pa ako noon, pero may anak na ako na iniwanan ko sa bahay. Walang nag-encourage sa akin. Kusang loob ko pumunta. Ito, nakita ko ito sa FB, ang panawagan ni Attorney Vic Rodriguez. Kaya pumunta kami dito ng pinsan ko. Ngayon, may 5 apo ako. Ang panganay ay 14 years old, ang isa ay magdadalawang taon. Sana itong pulong-pulong natin ay tuloy-tuloy na ito na mapatalsik natin itong Marcos na Junior. At sana hindi na ito madatna ng mga apo ko. Kasi kawawa talaga sila. Ngayon, ang panalangin ko lang na hindi sana tayo magaya sa mga rallyista ng Nepal at ng Indonesia. Yun lang po. Huwag ko kayong magtahimik-tahimik lang sa mga bahay nyo.
Gayahin natin yan.
Makisali kayo sa mga pulong-pulong na ito, sa mga rally na ito. Salamat.
Ayun.
Lahat na ako ay isang missionary para sa mga tribo. Kaya bagamat ako lang mag-isa dito at hindi nyo alam, ang mga tribo ay naghahanda sila para sa pagpalit ng gobyerno. Ang tawag ng tribo ay Divino Gobyerno, walang korupsyon. May sistema kami na mapapabalik ang kayamanan sa bayan. Kaya yan ay ipagdasal natin sapagkat yan ay ang project ng Tribong Maharlika. Gagawin at gagawin namin ang lahat. Subalit, hindi kami makakagalaw hanggat nariyan pa ang mga hindi karapat-dapat sa gobyerno. Kaya yan ay idasal natin. Amang Bathala, hinihingi namin ang basbas sa lahat ng narito at ang aming layunin ay maging matagumpay. Salamat, salamat. Sana naman ang mga yung susunod humanda na. Sana naman ay humanda na, maghanda na rin kayong lahat para sa eventual takeover of a divine governance system. Yan ay pagdarasal natin at nakikita ko na multisectoral ito. So yan ay pagdasal natin sapagkat wala na talagang pag-asa ang bayan. Ang mga IPs, indigenous people, ay gagalaw na. Tahimik lang ngayon, pero iniintay nila ang pagpalit ng nasa gobyerno. Hindi ko masabi lahat kasi yan ay pagsisikapan natin at ipagdarasal natin. Salamat sa lahat.
Magandang hapon o gabi na ba? Ako po isang OFW, isa sa mga OFW for 18 years. So, on behalf of the OFW Sa Pilipinas at mga overseas worker po natin. Voluntary po ako pumunta dito kasi nakita ko po sa social media yung pagtitipon niyo po dito.
Yun.
Kasi ako po ay isang Pilipino, isang ina, isang nagbabawasan po ng tax po. Ako po isang seawoman, alam niyo po ba yon? So, 18 years na nagbabarko po ako. Bilang seafarer po, naranasan ko po yung magandang buhay bilang seafarer po. Pero syempre, may mga kapatid po akong seaman na dumadaing po sa bansa natin. Nalulungkot po sila kasi yung pinapadala po naming remittances ay napakalaki po at buwan-buwan po yun. Saka, syempre, lahat po yung may tax po, di ba?
Yes.
Syempre, bilang po mamamayang Pilipino, gusto po natin makita yung ating pinaghirapan sa ating bansang Pilipinas, di po ba? So ngayon, nalulungkot po ako, nagagalit po ako, pero hindi po ako galit na galit. Galit lang ako in a way na marami po yung magnanakaw. Mas lalong lumala ang mga magnanakaw ngayon. Di ba po? Hindi po yung ikaw ay pula, puti, green, whatever yung kulay mo. Ikaw ay Pilipino. Kailangan ka mananahimik na lang ba? Di ba?
Hindi.
Laban!
Tayo ay Pilipino, tayo dapat magkaisa. Isa lang yung layunin natin. Kung meron kang hinanakit, sama ng loob sa ating gobyerno, ipahayag po natin dito. Pumunta po kayo. Kaya nga ako pumunta dito eh. Kasi gusto ko po magpahayag ng aking damdamin. Hindi po ako galit na galit. Nagdadamdam lang po ako kasi nakakalungkot po yung mga anak natin, yung mga next generation po ba, na ang dadata nila, baon na baon na tayo. Wala nang progressive sa bansa natin. Agree po ba kayo?
Yes.
Yun lang po kasi sobra na yung pagnanakaw sa gobyerno. Yan sa HOR. Tigil nyo na ang kalokohang pag-hearing nyo na yan, pag-imbestiga nyo, kasi mismo sarili nyo, alam ninyo na may kinalaman po kayo sa malaking korupsyon na to sa ating bansa. Saka sabi po sa Biblia, batuhin nyo ang sino walang kasalanan. Wala po ba kayong kasalanan dyan? May kasalanan po kayo sa mamamayang Pilipino. May kasalanan po kayo lalo na sa Diyos at sa bansang ito na ninanakawan niyo po. Diba?
Ang Panginoong Diyos ay nakatingin sa atin. He allowed this to happen. May purpose siya bakit nangyayari sa bansa natin ito. Diba? Para tayo ay humingi ng tulong sa Kanya. Kasi nga, nahihirapan na yung bansa natin. Baka sa cancer po, ay parang wala na solusyon sa cancer na yan, sa sakit ng ating bansa. So, ako po'y nagpapasalamat yesterday sa nakita ko sa inyong pagkakaisa. At pumunta po ako voluntarily dito dahil gusto ko po makiisa sa inyo at sabihin ang aking nararamdaman bilang isang Pilipino, isang taxpayer. Paalala lang po, ang ating mga kapulisan ay ating kakampi. Ang AFP ay ating kakampi. They know the Constitution. Ang lahat ng pagtitipong ito ay naaayon sa saligang batas and they know the law. No? Siguro naman yung mga nakakaalam ng batas, kahit hindi ka lawyer ay nakakaintindi ka ng batas na yan. At yan ay nasa saligang batas, ang malayang pagpapahayag. Pwede ka magsalita, pero hindi ka pwedeng manakit. Pwede mo ilabas ang mga hinaing mo sa gobyerno na maaring makarating sa kanila ang iyong saloobin. Kaya mga kababayan, if you have free time, why not just to stand here and speak out?
Like and share, subscribe.
When? When is the time
Pa-subscribe guys, pa-subscribe sa munting channel.
na magsasalita ka? When is the time na tatayo ka dito o kung saan man na mapagtitipon na mapapayapa?
Mega mega love shoutout pala sa mga taga ibang bansa, sa mga share, like, comment, subscribe sa akin.
Kailan ka mananatiling tahimik?
Hapon hanggang sa ngayon, maraming maraming salamat.
Juan de la Cruz, na ang bansang ito ay lubog na, lubog na lubog na tayo. Kaya hiya ang ating bansa. Noon proud ka maging Pilipino, pinagmamalaki mo ang Pangulo mo. Pero ngayon, you are not. Parang di mo, parang pag tinatanong ako ng aking mga guests sa ibang bansa, pag tinatanong, sino Pangulo mo, hindi ko mabanggit. Kahiya-hiya, yan po ang katotohanan. But before, I don't want to mention ang ating dating Pangulo, I pray for him na makauwi siya dito ng buhay pa. Kasi all you know, hindi na siya nakakilala, hindi na niya alam ang nangyayari. Dahil sa kapabayaan ng gobyernong ito, dalangin ko bilang isang Pilipino, mahal na Pangulong Bongbong, kaarawan mo ngayon. I pray for your enlightenment of your heart, the enlightenment of your mind. Be with us na ikaw, binoto ka namin bilang isang presidente.
Nagdi-disco yun, nagdi-disco.
Ha?
Sumingot muna ng cocaine yun bago mag-disco. Birthday niya eh.
If you really have concern to us, Mr. President, kung mahal mo ang bansang ito, please, I'm begging you. I'm begging you, kung di mo na kayang mamuno, better you step down.
Yes!
Sabi nila, kung gusto mong maayos ang bansa, dapat mo makipagsundo sa mga kaaway mo. I don't think so. Dahil wala ka nang pakialam talaga sa mga bagay na ganyan. This is the reality. If you don't have the right or the strength to govern this country, I suggest, Mr. President, kung di mo na kaya, we do understand. You step down now.
Resign, resign!
Because may mga bagay, mas mataas kami sa'yo, mahal na Pangulo, dahil ayon sa batas, kami mamamayang Pilipino, pwede namin baguhin ang kasaysayan na yan na noon ay nabago noon dahil sa kapangyarihan ng mamamayang Pilipino. Ito ay para sa Pilipino, no matter your stance, no matter is your color, we are Filipino. Our bloodline is a Filipino, and we stand for the truth, we stand for our country. Thank you.